How did the ancient Egyptians build the Great Pyramid of Giza four thousand years ago? Imagine this, millions of stones, bawat isa mula one point five tons hanggang one hundred sixty tons, itinayo ng wala pang cranes o heavy machines. At ang pagitan ng bawat bato, mas maliit pa kaysa sa lapad ng isang bank card. Sobrang precise kaya maraming naniniwala baka nga aliens ang gumawa nito. Pero ayon sa archaeologists, may tatlong possible na paraan kung paano nila itinayo ang pyramid. Una, ang slope at bar method. Ayon sa theory na ito, gumawa raw ng malaking slope ang mga Egyptians at itinulak pataas ang mga bato. Pero may problema, kung gagawin ito, aabot ng one point six kilometers ang slope. Mas mahirap pa gawin kaysa sa mismong pyramid. Kaya may mga researchers na nagsuggest ng looping slope parang mountain road na paikot. Pero kung gagawin ito, maaapektuhan ang sobrang precise na construction ng pyramid. Ikalawa, ang internal spiral method. Proposed ito ni French architect Jean-Pierre Houdin noong two thousand seven. Sabi niya, una raw gumamit ng external slope hanggang forty-three meters tapos tinuloy ang construction gamit ang spiral slope sa loob ng pyramid. Mas maiksi, mas konti ang manpower, mula millions of slaves pwedeng four thousand workers lang. Sounds brilliant, pero hanggang ngayon, hindi pa rin napapatunayan dahil sobrang hirap gawin kahit sa modernong panahon. Ikatlo, water transport method. Ito ang isa sa pinaka-interesting. Ayon sa ibang experts, gumamit daw sila ng tubig at floating devices na gawa sa animal skin o stomach para palutangin ang mga bato. Tinali sa lubid, hila papunta sa foundation, at gamit ang waterway, itinataas hanggang matapos ang pyramid. May ebidensya pa nga natagpuan sa Red Sea ang isang papyrus document na nagsasabing araw-araw, ang opisyal na si Merer at ang kanyang mga tao ay nagdadala ng mga bato mula quarry papunta sa pyramid gamit ang bangka. Dagdag pa, may nadiskubre ring dalawang sunboats malapit sa pyramid, kasama ng maraming buto ng hayop. Pero, kahit promising ang theory na ito, hindi pa rin ito nagbibigay ng final answer kung paano talaga nila na-achieve ang sobrang taas na precision ng pyramid. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung paano talaga itinayo ang Great Pyramid of Giza. Ikaw, ano sa tingin mo? Aliens ba, o genius engineering ng mga sinaunang Egyptians? Comment mo sa baba.